Kumusta sa'yo na nakikinig? Meron kang mga material na pinadala. At ah, may isang tanong doon na parang ang bigat, no? Paano ba mapanatili ng isang simbahan yung sigla, yung, yung momentum niya, lalo na pag tumatagal na? Yung hindi lang yung parang okay pa naman, kundi yung buhay talaga, may direction.
Oo, yun nga eh.
Kasi alam mo yon, madalas tinitignan natin yung mga numero. Attendance, okay. Finances, mukhang stable naman. Pero yung challenge na nakita ko sa sources mo, eh baka may mga senyales na pala sa ilalim niyan na hindi natin napapansin.
Tama ka dyan.
Baka may mga leader na, ah, palihim ng nauupos, burnout ba? O yung mission na dati, grabe yung alab, parang, parang lumalamlam na. Ito yung gusto nating himayin ngayon.
Exactly. Ang goal natin dito, lampasan natin yung mga nakikita lang sa labas, yung surface level. Gusto nating unawain based sa mga sources mo kung ano ba talaga yung tunay na kalusugan, yung sigla na pangmatagalan, pangmaraming henerasyon. Titingnan natin yung mga prinsipyos, pati na rin yung mga um, babala na nabanggit mo.
Okay, game. Simulan natin doon sa foundational point. Sabi sa materials mo, kailangan daw nating tumingin higit pa sa mga numero. Bakit daw hindi sapat yung attendance o budget? Parang intuitive, parang day intuitive yun eh. Karamihan, yun ang sukatan.
Oo, magandang simula yan. Kasi nga, yung mga numero, meron namang halaga yan. Pero pwede kasing surface metrics lang sila. Yun lang yung nasa ibabaw. Sabi nga sa sources mo, pwedeng mataas ang attendance pero ano, mababaw pala yung spiritual maturity ng mga tao.
Ah, okay.
O kaya malaki yung budget pero di naman pala naka-align sa tunay na misyon. Yung mas malalim daw na sukatan eh yung tinatawag na spiritual momentum.
Spiritual momentum? Ano yun?
Yung parang hindi resulta agad ang tinitingnan, mas yung direksyon, yung galaw.
Oo, parang ganon. Yung patuloy na paglago sa pananampalataya, tsaka yung kakayahan na tuparin yung misyon, hindi lang ngayon, kundi sa bawat henerasyon.
May binanggit pa nga sa isang source mo, First Corinthians fifteen fifty-eight.
Ah, oo, yung maging matatag.
Yung nga, maging matatag kayo, hindi natitinag, laging nananagana sa gawain ng Panginoon. Yung emphasis nasa pagiging matatag at laging nananagana sa gawain, yung purposeful na pagkilos. Kasi alam nating hindi walang saysay ang pagpapagal para sa kanya. Hindi ito yung pabongga lang, kundi yung tuloy-tuloy, tapat na pagkilos.
Okay, gets ko. Tuloy-tuloy na pagkilos. At para maintindihan pa natin yan, may isang analogy dun sa sources mo na ang ganda.
Yung simbahan daw parang living organism, buhay na katawan, hindi lang institusyon. Paano binabago nun yung tingin natin sa kalusugan?
Ah, malaki ang pagbabago niyan. Kasi kung institusyon lang, ang focus natin nasa structure, rules, mga programa, pero kung living organism, ang focus nasa buhay, sa relasyon, sa paglago, sa nourishment.
Nourishment, parang halaman.
Oo, tulad ng sabi ni Paul sa First Corinthians twelve, di ba? Bawat parte ng katawan, mahalaga, magkakaugnay. Para manatiling buhay, kailangan ng tuloy-tuloy na spiritual nourishment.
At hindi lang sermon yon tuwing linggo, no? Sabi doon.
Hindi lang talaga, kasama dyan, based sa binigay mo, yung intentional discipleship, yung sadyang pagdidisipulo, yung malalim na panalangin, yung tunay na fellowship, yung pagsama-sama, tsaka yung regular na pag-aaral at pagsasabuhay ng salita. Parang ginagaya yung pattern ng early church sa Acts two, di ba?
Oo, yung sa Acts two, yung nanatiling matatag sa turo.
Yun, sa turo, sa pagsasama-sama, sa pagpipiraso ng tinapay, tsaka sa pananalangin. Holistic eh. At ang isang buhay na organismo, anong natural niyang ginagawa? Lumalabas, nagpaparami, umaubos sa paligid.
Dito ba papasok yung isa pang analogy? Yung parang bituin daw, nabasa ko sa notes mo, hindi daw sa laki nasusukat yung sigla, kundi sa enerhiyang binubuga palabas. Yung radiates outward.
Ayun! Ang ganda nun!
Pag tumigil daw sa pag-abot sa labas, nagiging stagnant. Kahit ang daming tao sa loob, parang black hole daw imbis na star. Nakakatakot yun.
Oo. Nakakagandang visual niyan kasi ang design talaga ng simbahan ay maging liwanag. 'Di ba kapag ang enerhiya, puro panloob na lang, sa mga away-away, sa pag-maintain lang ng status quo, nawawala yung purpose. Parang yung ilog na sabi mo kanina, tumigil sa pag-agos. Naging lawa na lang na walang labasan. Ang outward focus, hindi siya optional. Kailangan talaga yon sa kalusugan.
Grabe. So kung ganun ka-critical yung pagiging buhay at yung pagtingin sa labas, ano man yung mga haligi o pundasyon para masiguradong tuloy-tuloy ito? Unahin natin yung sinabi mong pinakaugat, spiritual vitality. Talaga nung in-emphasize to sa sources mo, ano?
Sobra. Kasi ito raw talaga yung pinaka-core, yung non-negotiable. Kung wala ito, lahat ng iba parang palamuti lang na walang tibay. Ginamit pa nga yung imahe ni Jesus sa John fifteen point five, di ba?
Ah, yung puno ng ubas.
Oo. Ako ang puno ng ubas. Kayo ang mga sanga. Hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa.
Yung spiritual vitality, yun yung connection sa puno, yung malalim, personal, tsaka sama-samang relasyon kay Kristo.
So, ito yung ugat. Hindi masyadong nakikita pero yun yung nagbibigay buhay sa lahat. Parang hindi mo pwedeng ipeke.
Hindi talaga. Ito yung pinagkukunan ng lakas. Nakikita to sa buhay ng panalangin, sa tunay na pagsamba. Hindi yung performance lang, ah, tsaka sa uhaw sa salita ng Diyos. Kung mahina yung ugat na to, kahit gaano kaganda yung mga programa mo, yung strategies mo, pagdating ng bagyo, ng pagsubok, madaling matumba. Sustainable health starts here. Dito talaga.
Okay, okay. Mula sa ugat, akyat tayo. Isa pang haligi, leadership at malinaw na vision. Tinawag pa ngang timon at apoy eh. Gaano ka-importante ito?
Critical din, leadership, yung parang humahawak ng timon, nagbibigay ng direksyon based sa vision na bigay ng Diyos. Sila rin yung keepers of the flame, tagapangangalaga ng apoy ng misyon, ng passion. May kwento pa nga doon kay Moses, di ba, sa Exodus seventeen?
Oo, yung nakataas yung kamay.
Yun, habang nakataas yung kamay niya sa panalangin, nananalo sila, may epekto yung postura ng leader, yung commitment niya.
Pero, teka, may babala din dun eh. Tungkol sa pagiging masyadong dependent sa isang leader. Delikado rin daw yon, di ba?
Oo, malaking panganib. Yung diniin dun sa mga materials mo, kailangan ng shared ownership ng vision. Hindi pwedeng one-man show. Dito pumapasok yung multiplication principle ulit, yung turo ni Paul kay Timothy, two Timothy two point two.
Ah, yung ipagkatiwala mo sa mga mapagkakatiwalaan.
Tama. At yung kakayahang magturo naman sa iba. Ang kailangan, pagpaparami ng leader sa lahat ng antas, hindi yung concentration ng power sa ilan lang. Kasama na rin dito yung concept ng leadership renewal.
Ano yung leadership renewal?
Yung sadyang paghanda at pagpapasa ng responsibilidad sa susunod na henerasyon, tulad ni Elijah kay Elisha, para maiwasan yung burnout ng iisang tao lang, tsaka para masiguradong tuloy-tuloy.
Makes sense. At yung vision, parang compass nga daw. Sabi sa Proverbs twenty-nine eighteen, where there is no vision, the people perish. Ito yung nagsasabi kung saan tayo pupunta. Kailangan daw malinaw, laging pinapaalala, at nakaugat dapat sa Ebanghelyo. Kung hindi, kahit ang sipag natin, wala ring mararating.
Totoo. At itong vision na to dapat nag-a-align kung paano ginagamit yung mga resources. Eto na yung susunod na haligi, stewardship, pangangasiwa ng resources. At pinalawak ng sources mo yung definition nito.
Oo nga eh, hindi lang pera, kasama yung oras, talento, impluensya, pati facilities. Ang ganda nung paalala galing sa Parable of the Talents, Matthew twenty-five.
May pananagutan pala tayong i-invest, palaguin yung pinagkatiwala sa atin. Hindi lang itago dahil sa takot.
At yung pamamahala nito dapat strategic, matalino. Hindi yung kung ano lang ang uso o yung magpapasikat lang panandalian. Kailangan transparent, naka-align sa long-term mission, pinag-isipan talaga. Sabi sa Proverbs twenty-one five, yung plano ng masipag, nagbubunga ng kasaganaan. Kailangan din ng balance, parang si Joseph sa Egypt. Tumutugon sa ngayon, pero naghahanda rin para bukas.
May warning din dun eh, tungkol sa dependency. Pwedeng maging dependent sa malaking donor o sa isang sikat na programa o kahit sa karisma lang ng leader. Sabi doon, nagiging kadena daw yon imbes na panggatong sa misyon. Ano kaya ang ibig sabihin nun?
Ah, ibig sabihin kapag yung kilos ng simbahan nakasabit na lang sa isang external source, pera man yan o tao, nawawala yung tunay na pagtitiwala sa Diyos, pati yung organic na pagbibigay ng buong community. Ang gusto raw, responsible generosity.
Responsible generosity.
Yung malaya, masaya, nakatuon sa misyon. Hindi dahil kailangan lang i-maintain yung isang bagay na baka hindi na pala kalooban ng Diyos. Yung resources dapat nagpapalaya sa misyon, hindi nagkukulong.
Malinaw yon. At itong paggamit ng resources, pag-activate ng mga tao, parang super konektado dun sa ikaapat na haligi na grabe yung pag-ulit sa sources mo, intentional discipleship. Tinawag pa nga ang engine of sustainable health. Ba't ganun katindi yung emphasis dito?
Kasi dito raw talaga nangyayari yung, yung transformation tsaka yung multiplication. Sabi sa materials mo, hindi lang attendees ang habol dapat ng simbahan, kundi gumawa ng tunay na apprentices ni Kristo, mga disipulo.
Ito na naman, yung multiplication principle, yung two Timothy two point two. Hindi lang addition.
Yun nga nga, ang intentional discipleship daw ang nagbibigay ng resilience sa simbahan, yung kakayahang makabangon, magpatuloy, kahit magbago ang panahon o liderato. Kasi yung pundasyon wala sa programa o sa personality, kundi nasa mga taong malalim na yung ugat kay Kristo at marunong nang mag-reproduce. Hindi lang to knowledge transfer eh, life transformation na ipinapasa. Ito yung nagsisigurong may next generation na magpapatuloy ng misyon.
Okay, pag-usapan natin yung resilience. Kasi ito yung ikalimang haligi, katatagan, resilience, at pakikipag-ugnayan sa komunidad, community engagement. Paano daw harapin yung mga pagsubok?
Kasi dadating talaga yan, di ba?
Oo, hindi maiiwasan kaya mahalaga raw mag-develop ng spiritual resilience. Ginamit na example yung Habakkuk three, yung kahit walang bunga ang lahat sa paligid, sabi ng propeta, gayon may magagalak ako sa Panginoon.
Sa Diyos ng aking kaligtasan, grabe yon.
Oo, ang resilience hindi yung pag-iwasan sa problema, kundi yung kakayahang manatiling tapat, may joy pa rin sa Diyos kahit nasa gitna ng problema. At pinapalakas daw ito ng panalangin, ng suporta ng community, mentoring, pastoral care. Hindi ito solo flight, kailangan ng samahan.
At kasabay nung panloob na tatag, kailangan din pala yung panlabas na kilos, yung community engagement. Hindi pwedeng magkulong lang.
Hindi pwede. Malinaw yung call sa sources mo na engaging the community as mission field. Binanggit yung James two point seventeen, di ba? Ang pananampalatayang walang mga gawa ay patay. Kailangan lumabas, makialam, tumugon sa mga tunay na pangangailangan ng kapwa, spiritual man, practical, or social. Ito raw yung buhay na demonstration ng Ebanghelyo. Pagsunod sa Great Commission. Ang simbahan hindi dapat fortress, dapat base camp para sa mission sa labas.
Base camp, ganda nun. At para maging posible lahat to, vitality, leadership, stewardship, discipleship, resilience, mission, may isang panghuling haligi na parang, parang pandikit sa lahat. Relational health. Gaano ka-importante to?
Sabi sa sources mo, ito yung glue, yung pandikit na nagpapanatili sa lahat. Ito yung pagkakaisa, yung pagmamahalan sa loob ng katawan ni Kristo. Tulad nung sa Acts four thirty-two, yung mga mananampalataya, nagkakaisa ng puso't kaluluwa.
Wow!
Kapag may hidwaan, may inggipan, may unforgiveness, kahit gaano kaganda yung ibang aspekto, hihina yung daloy ng buhay, yung momentum, mawawala. Ang tunay na community, yung malusog na relasyon, pundasyon yan ng pangmatagalang sigla.
Grabe, anim na haligi. Spiritual vitality, leadership vision, stewardship, discipleship, resilience community engagement, at relational health. Kailangan pala ng balanse at pag-aalaga sa lahat niyan, ano? Tsaka may binanggit din sa sources mo tungkol sa ritmo ng momentum. Hindi lang daw basta may haligi, may dynamics din daw. Ano yung mga insights dun?
Oo, parang may mga patterns, may ritmo na mahalaga ring maintindihan. Una, yung kahalagahan daw ng consistency kaysa biglaang intensity. Mas okay daw yung tuloy-tuloy na maliliit na hakbang ng katapatan kaysa yung mga pabugsong-song programa na nakakapagod din agad. Parang yung lakbay ng Israel sa disyerto, di ba? Araw-araw na pagtitiwala, pagsunod.
Consistency over intensity. Okay. Pangalawa.
Pangalawa, adaptation na may malinaw na layunin. Tulad daw ni Nehemiah, nag-adjust siya ng strategy sa pagtaas ng pader nung may kalaban, pero yung misyon hindi nagbago. Kailangan daw maging flexible sa paraan, pero matatag sa prinsipyo at sa goal.
Flexible sa methods, firm sa mission. Got it. Pangatlo.
At pangatlo, yung ritmo ng celebration and reflection. Kailangan daw ng mga panahon para magpasalamat, i-celebrate yung mga ginawa ng Diyos, kahit maliit lang. Parang yung Philippian jailer sa Acts sixteen, di ba? Nagpapasigla yun eh. Nagpapaalala ng faithfulness ni Lord. Tsaka mahalaga rin yung reflection para matuto sa mga nangyari.
May isa pang cycle dun na parang ang practical, yung daloy ng pagiging puno, being filled, at pagbubuhos, poured out. Galing daw sa Isaiah fifty-eight yun. Ano yun?
Ah, ito yung balanse sa spiritual life natin. Kailangan daw nating regular na mapuno, parang mag-charge, 'di ba? <laughs> Tumanggap mula sa Diyos, salita niya, panalangin, pagsamba, pahuma, bago tayo epektibong magbuhos o maglingkod sa iba.
Kasi kung puro bigay,
Mauubos.
burnout,
Pero kung puro tanggap lang, tapos hindi nagbibigay, magiging stagnant naman, parang mapatay na dagat. Kailangan ng pareho. Malusog na ritmo ng pagtanggap at pagbigay, inflow and outflow.
ang dami natin na pag-usapan. Grabe. Kung pagsasama-samain natin to, siguro hindi na tayo gagawa ng mahabang listahan. Pero ano kaya yung tatlong pinaka-critical o baka surprising na action points para sa isang simbahan na gusto talaga ng pangmatagalang kalusugan at momentum based sa lahat ng sources mo?
Ang hirap pumili, pero sige, based sa D N na nakita ko sa materials mo, siguro ito. Una, laliman ng ugat bago lumipad. Paulit-ulit to. Yung spiritual vitality, yung connection kay Kristo, personal at sama-sama, hindi pwedeng i-shortcut, hindi pwedeng ipagpalit sa ganda ng programa. Kailangan sadyang alagaan, palalimin.
Okay. Ugat muna.
Pangalawa, gawing misyon ang paggawa ng disipulo, hindi lang magdagdag ng miyembro. Yung engine talaga ng pagpapatuloy, yung intentional discipleship na nagpaparami ng committed followers ni Kristo na gumagawa rin ng iba. Higit pa to sa attendance lang.
Discipleship as the core mission. Got it. Pangatlo.
Pangatlo, tumingin palabas, huwag makulong sa loob. Yung healthy organism laging umaabot sa labas. Kailangan ng constant intentional na community engagement. Yung mission, hindi lang isang department, dapat D N A ng buong simbahan. Yung focus dapat sa sending capacity, hindi lang sa seating capacity.
Laliman ng ugat, seryosohin ng discipleship, at tumingin palabas.
Oo.
Ang linaw niyan. Talagang Yung tunay na sigla ng simbahan, mas malalim pala, mas dynamic kaysa sa iniisip natin.
Oo. At tuloy-tuloy na proseso to, hindi yung na-achieve mo na tapos okay na. Parang hardin nga eh. Kailangan ng constant na pag-aalaga, pagdidilig, pagtatanggal ng damo, tsaka pagtitiwala sa Diyos na siyang nagpapalago. At yung imahe ng ilog na dumadaloy palabas, ang lakas nun. Yung kalusugan, nasa pagdaloy, nasa pagbibigay, hindi sa pag-iimbak para sa sarili lang.
At para sa iyo na nakikinig hanggang dito, iiwan namin itong isang tanong, hango mismo sa diwa ng mga pinag-usapan natin para pagnilayan mo. Kung ang sulo ng pananampalataya at misyon ng iyong simbahan ay ipapasa sa susunod na henerasyon, ngayon, mas nagniningas ba ito o parang, parang unti-unti na bang namamatay kumpara sa dati? Ano ang isang hakbang, kahit maliit lang, na kailangan mong gawin ngayon, ikaw man o kasamang iba, para masiguradong yung apoy na yan hindi lang hindi mamamatay, kundi lalo pang lalakas para sa kinabukasan? Isang hamon yan na kailangan ng tapat na pagsagot at syempre, pagkilos. Hanggang sa susunod nating malalimang pagsisiyasat dito.